Ere? Oh, sarap na blue. Ama, magkano?
5 pesos lang yan. 5 pesos.
5 pesos. Dalawa. Lang.
Yung labo. Dito ka sa may ano.
I see! Tayo mo yun si IC, oh. Uy! Uy! <laughs> Uy! Oh. Oh. Uy! Ano na yan? Doon ka punta kasi doon, oh, sa may gilid doon, oh, para tumitingin.
Yan. Yan, mangiti yan.
<laughs>
I see! I see! Ah, ah. Wah. Ah, I see! Wah. Ah, oh, ngiti naman.
Oh, ano na yan?
Ano ngiti?
Ano na yan?
Ngiti naman si IC. Morning, morning naman si IC. Neng! Neng! Ah, dali, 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 dali. Dali! Oh, ano na, formal na formal, oh. Dali naman, oh.
Ala.
Formal na formal on IC. IC, eh.
Malamang ngumingiti ay.
Dali, ano nang imot? Ay, imot na imot yan. Madating na si Lula. Madating na si Lula.
Neng, Neng, Neng.
Oo. Oh, dali.
Uy.
Madating na si Lula. Ay, siya.
<laughs>
Ay, trabaho mo yan.
<laughs>
Trabaho eh. Dali naman. Dali. Ay,
Ayun, lalag.
ay, ay, talaga naman.
Lalag ka sa landong ang tingin.
Ay, talaga naman yung batang yan. Hindi na marunong. Yun, yun, medyo naganda. O, yun, oh. Ayun, ayun. Dali, dali. Ay, kakainis. May tupak yata si IC. Ay.
Apo ko sana. Uy.
Yan, pareho kayo ni mama mo. Ay, nakatungo na.
I see!
I see. I see. Oh, parna, oh, I see.
Pagkikita niya yan.
Ay, oh, naku po, naku po, naku po. Naku po naman. Oh, I see. Oh, dali, oh. Ano?
Oh, tayo, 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 tayo. Stand up.
Ay, oh.
Stand up, stand up.
Yan. I see. Ay, ako'y napanghina na. Ay, siya. I see, oh.
<laughs> Wala na mo si IC.
Dali, dali, ah. Parinig sa akin si I see, oh. Punta tayo sa dagat. Oh, punta tayo sa dagat. Dali na. Dali na naman. <laughs> Dali na.
Natawa?
Ay, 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 ay. Ay, dali na.
<laughs>
Dali na. I see, oh, parito ka. Oh, dali. Ay, kakainis. <laughs> Kakainis yung icing yan. Ah, ano? Oh, oh, ay, ay, <laughs> saglit lang. Saglit, saglit lang ang ngiti. Oh, oh, dali na, oh. Parinig sa Dali na. Dali. Dali na. Oh, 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 dali ba na? Papunta tayo sa dagat. Dali. Ay, kakainis.